Entertainment News.
Nasa cloud nine pa rin ngayon ang aktres na si Angelica Panganiban matapos ang beach wedding nila ng kanyang asawang si Gregg Homan sa Siargao. Ayon kay Angelica, hudyat daw ito ng pagtatapos ng kanyang sad girl era. Si Gregg Homan raw kasi ang ipinadala ng Panginoon sa kanya upang pawiin ang kanyang lungkot at siya'y tuluyan ng maging masaya sa buhay. Sa Instagram, patuloy pa rin ang pagpapasalamat ni Angelica sa mga taong naging bahagi ng buhay niya hanggang sa siya ay naging ganap na misis na. Isa sa kanila ay ang kanyang inang si Annabel Panganiban. Pinalaki raw kasi siya nito ng tama, kaya naman napunta siya sa tamang tao. Sunod na binigyan ng pagpupugay ni Angelica ang asawang si Greg, na ama ng kanilang anak na si Angela Sabine. Malaking pasasalamat ng tinaguriang Hugot Queen dahil tinapos daw ni Greg ang kanyang sad girl era. Kamakailan nga ay dinaos ang second wedding nina Angelica at Greg sa Siargao at napapabalita rin na buntis na raw si Angelica sa kanilang second baby. Abangan natin yan sa mga susunod na araw. Yan ang ating entertainment news. Alehx Sequoia Furaque, Tatak R M N.